Magandang araw, maligayang pagdating. I-enjoy ang kwento, mag-subscribe, at i-on ang notifications. Sina Jack at Melissa ay isang typical na mag-asawa na sa kabila ng magkaibang pag-uugali ay nagawang maging balanse sa kanilang relasyon. Si Jack ay isang tahimik na lalaki na mas gusto ang mga payapang sandali at pag-iisa. Sa kabilang banda, si Melissa naman ay masigla, puno ng enerhiya, at gustong-gusto na napapaligiran ng mga taong malapit sa kanya. Kaya nang iminungkahi ni Melissa ang isang paglalakbay sa kabundukan para mag-relax at malayo sa lahat, inakala ni Jack na ito'y isang magandang ideya. Naisip niya ang mga mapayapang araw kasama ang kanyang asawa na ang maririnig lang ay ang tunog ng kalikasan at matatanaw ang kalangitang puno ng mga bituin. Ngunit may ibang plano pala si Melissa. Ilang araw bago sila umalis, basta na lang niyang nabanggit na baka sumama si Claire, ang kanyang matalik na kaibigan mula kolehiyo. "Kailangan din niya ng pahinga tulad natin," sabi ni Melissa na may ngiting halos imposibleng tanggihan ni Jack. Sandaling natigilan si Jack. Wala naman siyang tutol kay Claire. Sa katunayan, mabait at masaya itong kasama. Pero sa isip niya, ang biyaheng ito ay para sa kanilang dalawa ni Melissa, para muli silang kumonekta at magkaroon ng oras para sa isa't isa. Sa huli, pumayag na rin siya. Alam niya kung gaano kahalaga kay Melissa ang pagkakaibigan nila ni Claire. Pagdating nila sa cabin, ito ay eksakto sa inilarawan ni Melissa, liblib, napapaligiran ng matatayog na puno ng pino na tila inaabot ang langit. Simple lang ang cabin pero kaakit-akit na may fireplace sa gitna, mga lumang kasangkapan, at amoy ng kahoy na nagbibigay ng mainit na pagtanggap. Para kay Jack, ito ang perpektong lugar kung saan tila bumabagal ang oras at sabik na sabik na siyang namnamin ito. Hindi nagtagal ay dumating si Claire, dala ang kanyang nakakahawang sigla. Sa kanyang malapad na ngiti at masiglang boses, mabilis niyang pinuno ng tawanan ang buong cabin. Maging si Jack na karaniwang mas gusto ang katahimikan ay napangiti sa mga kwento nina Claire at Melissa tungkol sa kanilang mga araw sa kolehiyo. Tila nakikita niya ang isang bahagi ni Melissa na matagal na niyang hindi nasisilayan. Walang alalahanin, relax, na parang bumalik sa nakaraan. Habang naghahanda sila ng hapunan, nagtulungan sina Claire at Melissa sa kusina, naghahalakhakan sa kanilang mga biruan at nagpapalitan ng mga makahulugang tingin. Nag-alok si Jack na tumulong, pero magalang siyang tinanggihan ni Melissa. "Pagkakataon na namin to para patunayang marunong pa kaming magluto tulad ng dati," sabi nito.
Umatras si Jack, pinapanood sila mula sa malayo habang perpektong nagkakasundo sa kanilang mga galaw. Kahit pakiramdam niya ay para siyang isang tagalabas sa kanilang samahan, ipinangako ni Jack sa sarili na hindi niya hahayaang masira ang gabi. Marahil ay sobra lang siyang mag-isip. Nang maihain ang hapunan, puno ang mesa ng mga simple ngunit masasarap na pagkain na may amoy bahay. Nag-insister si Claire na magkaroon ng toast para sa pagkakaibigan, itinaas ang kanyang baso ng alak at nagsabi ng isang bagay na tumatak sa isip ni Jack, para sa mga dating alaala at mga bagong pakikipagsapalaran. Ngumiti siya at nakitoast, bagamat isang di mapakaling pakiramdam ang nagsimulang umusbong sa kanya. Tila may mas malalim na kahulugan ng toast na iyon, ngunit sinubukan niyang huwag na itong isipin. Naging masigla ang usapan sa hapunan. Mahusay magkwento si Claire at si Melissa ay tila nabibighani sa bawat detalye. Sumasali si Jack hangga't maaari, pero kadalasan ay nakikinig lang siya, sinusubukang unawain ang matibay na ugnayan ng dalawa. Nagtaka siya kung bakit hindi kailanman naikwento ni Melissa kung gaano sila kalapit ni Claire, pero muli sinabi niya sa sarili na baka nag-o-overthink lang siya. Habang lumalalim ang gabi, lalong lumamig ang hangin sa bundok. Iminungkahi ni Melissa na sindihan ang fireplace at magdala ng mga kumot sa sala. Nagtipon sila sa sofa habang nakapatay ang ibang ilaw at naririnig ang lagitik ng apoy. Nagkwento si Claire tungkol sa isang kamakailang biyahe niya. Napansin ni Jack kung gaano kainteresado si Melissa sa bawat detalye at kung paano kumikinang ang mga mata nito. Sinubukan niyang sumabay sa agos at i-enjoy ang gabi, pero hindi niya maiwasang maramdaman na bagamat magkakasama sila sa pisikal, sa emosyonal na aspeto, tila hiwalay siya sa kanilang dalawa. Habang pinupuno ng init ng fireplace ang silid at lalong nagiging komportable ang cabin dahil sa amoy ng kahoy, nagpatuloy silang tatlo sa pagkukwentuhan. Naging mas magaan ang pakiramdam ni Jack at nagsimula siyang magbiro na ikinatawa nina Melissa at Claire. Sa isang saglit, naisip niya na baka sobra lang siyang nag-aalala. Isa lang naman itong biyahe ng magkakaibigan at alam niyang masaya si Melissa kapag napapaligiran ng mga taong nagpapagaan ng kanyang loob. Maghahating gabi na nang may iminungkahi si Melissa na hindi inaasahan. "Malaki yung kama sa main bedroom at sobrang lamig, kaya naisip ko magiging masaya kung matutulog tayong lahat doon ng magkakasama, parang camping lang."
Ngumiti siya na para bang ito ang pinakanatural na ideya sa mundo. Si Claire naman, na laging handa sa kasiyahan, ay tumawa at nagsabing, "Sama ako dyan, sino bang may kailangan ng privacy?" Napataas ang kilay ni Jack, nagulat sa suhestyon. Nag-alinlangan siya, iniisip na medyo kakaiba ito, pero ayaw niyang maging bastos sa pagtanggi. "Sige, kung sa tingin niyo ay magiging komportable, bakit hindi?" Sabi niya, sinisikap na maging kaswal. Habang abala sina Claire at Melissa sa paglalatag ng mga kumot at unan sa kama, nakatayo lang si Jack at nanonood. May isang bagay sa kanilang mga galaw na napaka-natural, ang kanilang tawanan at pagpapalitan ng sulyap na nagpasok ng isang ideya sa kanyang isipan. Agad niya itong iwinala, sinasabing imahinasyon niya lang iyon. Hindi nagtagal, nakahiga na silang lahat sa malaking kama. Nasa gitna si Jack, si Melissa sa isang gilid, at si Claire sa kabila. Tinukso siya ni Melissa dahil mukha siyang hindi komportable. "Relax ka lang, honey. Isang gabi lang naman to," sabi nito, sabay tapik sa kanyang balikat. Inunat ni Claire ang kanyang mga braso at bumuntong hininga. "Ang sarap ng kama na to. Baka agawin ko na tong pwesto para sa sarili ko." Nagtawanan silang lahat at ang magaan na pakiramdam ay tila nagtaboy sa anumang tensyon. Lumipas ang oras, pero walang makatulog sa kanila. Nagsimulang magbulungan sina Melissa at Claire, binabalikan ang mga nakakatawang alaala sa kolehiyo, mga party, kalokohan, at pagpupuyat. Si Jack, na nakapikit, ay nakikinig lang. Ayaw niyang sirain ang kanilang sandali, pero nagsimula siyang makaramdam na hindi siya kabilang. Kahit katabi niya ang kanyang asawa, pakiramdam niya ay isa siyang manonood sa isang mundong hindi siya kasama. Makalipas ang ilang sandali, bumaling si Melissa kay Jack at bumulong, "Tulog ka na ba?" Dahan-dahan niyang iminulat ang mga mata at bahagyang ngumiti. "Hindi pa. Nakikinig lang sa inyo." Mahinang humagikgik si Claire. Mukhang sobrang boring ng mga kwento namin kaya halos makatulog na siya. Sinubukang tumawa ni Jack, pero ang totoo, hindi pa rin siya mapakali. Unti-unting nagbago ang pakiramdam sa kama. Ang mga bulungan nina Melissa at Claire ay lalo pang humina at ang kanilang mga pigil na hagikgik ay naging mas mahirap intindihin para kay Jack. Nakaramdam siya ng bahagyang sikip sa kanyang dibdib, isang di maipaliwanag na pagkabalisa. Tumagilid siya, pilit kinukumbinsi ang sarili na nag-uusap lang ang magkaibigan, ngunit may mali talaga.
Iminungkahi ni Melissa na patayin na ang ilaw para makatulog na sila. Pumayag si Jack, umaasang ang dilim ay magbibigay sa kanya ng kapayapaan. Ngunit kahit madilim na ang kwarto, hindi pa rin siya mapakali. Ang tunog ng marahang paghinga at paminsan-minsang hagikgik ay umalingawngaw sa kanyang isipan. Isang bahagi niya ang nakakaramdam na ang gabing ito ay mag-iiwan sa kanya ng mas maraming tanong kaysa sagot. Sa kalagitnaan ng gabi, nagising si Jack sa isang mahina, halos hindi marinig na tunog. Noong una, inakala niyang hangin lang sa mga puno, pero napagtanto niyang galing ito sa loob ng kwarto. Mga bulungan at pigil na tawanan na parang isang usapan na ayaw iparinig sa iba. Dahan-dahan niyang iminulat ang mga mata, hinayaang masanay sa dilim at lumingon kina Melissa at Claire. Bagamat madilim ang silid, may sindi pa rin ang fireplace na lumilikha ng mga sumasayaw na anino sa dingding. Naaninag ni Jack ang mga anyo nilang dalawa na magkatabing nakahiga. Bumilis ang tibok ng kanyang puso. Baka simpleng usapan lang, isip niya. Baka inisip lang nilang hindi siya magiging interesado. Pero hindi niya mapagwalang bahala ang tono ng kanilang mga bulungan. Mayroong isang pagiging malapit sa kanilang mga boses na mahirap palampasin. Para maalis ang lumalaking kaba, bahagya siyang gumalaw na parang natural na nagising. Agad tumigil ang mga bulungan at napalitan ito ng biglaang katahimikan. Humarap si Jack kay Melissa at hindi itinago ang kanyang pagtataka. "Anong pinagbubulungan niyo dyan? Ang sarap na ng tulog ko." Sinubukan niyang maging palabiro pero may bahid ng pagdududa sa kanyang boses na hindi niya maitago. Mabilis na sumagot si Melissa. Masyadong mabilis, na may pilit na kaswal na tono. "Ah, wala namang importante. Nagkukwentuhan lang kami tungkol sa isang nakakatawang pangyayari sa college." Si Claire, sa kabilang panig, ay tumawa ng maikli at sumang-ayon. "Oo, mga kalokohan lang ng magkaibigan, Jack." Ngunit napansin ni Jack na walang sino man sa kanila ang direktang tumitingin sa kanya sa dilim. May mali sa kanilang paliwanag, tila masyadong planado. Humiga siyang muli, pero gising na gising na ang kanyang diwa. Ang mga segundo ay naging minuto habang pilit niyang itinataboy ang tumitinding tensyon. Sandaling nanahimik sina Melissa at Claire, pero hindi nagtagal. Nagsimula ulit ang bulungan.
Sa pagkakataong ito, hindi na kailangan ni Jack na imulat ang mga mata para maramdaman ang bigat ng nangyayari. Tila nagbago ang buong kapaligiran ng silid, puno ng tensyon na hindi niya mailarawan. Muli siyang gumalaw at nagsalita ng mas direkta. "Matutulog ba kayo o may iba pa kayong kailangang pag-usapan?" Ang kanyang boses ay tila pumutol sa katahimikan at naramdaman niyang nagulat sina Melissa at Claire. Nanahimik sila sandali, marahil ay nagpapalitan ng tingin na hindi niya nakikita ngunit tiyak na nararamdaman. Sinubukang maging kaswal ni Melissa. "Relax ka lang, Jack. Matutulog na kami." Kinakabahang tumawa si Claire, pero wala nang sinabi. Nakahiga lang si Jack, halos hindi gumagalaw, sinusubukang alamin kung ano ang nangyayari. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, ngunit alerto ang kanyang isipan. Tumigil sila sa pagbubulungan, ngunit nanatili ang di mapakaling pakiramdam na parang isang paalala na may mali. Ang natitirang bahagi ng cabin ay balot sa payapang katahimikan ng bundok, ngunit sa kwartong iyon, tila may isang sikretong nakabitin sa hangin na hindi niya maabot. Naisip niya kung guni-guni niya lang ba ang lahat o mayroon ba talagang nangyayari sa tabi niya na hindi niya lang maunawaan. Muling nanaig ang katahimikan hanggang sa binasag ito ng mga pigil na tawanan na tila mas matindi pa kaysa kanina. Dahan-dahang iminulat ni Jack ang kanyang mga mata. Ang puso niya'y kumakabog habang ang tunog ay pumupuno sa silid sa paraang nakakabagabag. Hindi iyon mga ordinaryong halakhak. Mayroong isang lapit doon na nagdulot sa kanya ng pagkabalisa. Nanatili siyang hindi gumagalaw sandali, sinusubukang intindihin ang nangyayari. Mahirap balewalain ang katotohanan na kahit magkakasama sila sa iisang kama, pakiramdam niya ay isa siyang nanghihimasok sa isang sandaling hindi para sa kanya. Hindi na matiis ang misteryo at pakiramdam na hindi siya kabilang, umupo si Jack at nagtanong sa isang kalmado ngunit direktang boses, "Matutulog ba kayo? O may iba pang nangyayari?" Natahimik ang buong silid, na para bang pinahinto ng kanyang mga salita ang oras. Sina Melissa at Claire, na magkatabing nakahiga pa rin, ay nagkatinginan, na parang tahimik na nagpapasya kung ano ang sasabihin. Sa wakas ay nagsalita si Melissa, ang kanyang boses ay pinaghalong pilit na kalmado at kaba.
"Jack, mag-relax ka lang. Nag-uusap lang kami. Nag-i-imagine ka lang ng mga bagay." Bahagya siyang tumawa, pero hindi ito tunog totoo. Nginitian lang siya ni Claire, isang maliit at misteryosong ngiti na para bang inoobserbahan kung paano siya magre-react. Tumingin ng masusi si Jack, sigurado nang may hindi tama. Kilala niya si Melissa para malaman kung may itinatago ito. Ang sagot niya, kasama ang mailap na kilos ni Claire, ay nagkumpirma sa kanyang mga hinala. Ikiniling niya ang kanyang ulo, sinusubukang hulaan kung ano ang kanilang iniisip, ngunit wala ni isa sa kanila ang nagsalita. "May iba pa," sa wakas ay bulong ni Claire, na sumira sa katahimikan. Mahina ang kanyang boses, ngunit napakalinaw na hindi ito nakaligtas sa pandinig ni Jack. Tumingin siya rito. Pagkatapos ay kay Melissa, naghihintay na magpaliwanag sila. Ngunit nanatili silang tahimik. Sa halip, nagpalitan sila ng isa pang makahulugang tingin, at ang enerhiya sa silid ay naging napakabigat, halos nakikita, puno ng tensyon na imposibleng balewalain. Pakiramdam na hindi na niya kaya, dahan-dahang bumangon si Jack mula sa kama. Ayaw niyang gumawa ng eksena, pero hindi rin niya kayang manatili lang doon. Kinuha niya ang isang kumot mula sa silya sa sulok at lumabas ng kwarto ng walang imik. Ang kanyang mga hakbang ay lumikha ng mahinang tunog sa sahig na kahoy na humalo sa malayong lagitik ng apoy sa sala. Mahinang tinawag siya ni Melissa. "Jack, saan ka pupunta?" Hindi siya sumagot. Naglakad lang siya papunta sa sofa, umupo, at tumitig sa kisame. Habang muling bumabalot sa cabin ang katahimikan ng gabi, naramdaman ni Jack ang isang bugso ng magkahalong emosyon. Pagkalito, galit, at higit sa lahat, isang pakiramdam ng pagtataksil na hindi niya masabi kung ano. Wala siyang patunay ng anuman, ngunit may nagbago ng gabing iyon. Ang dating bahagyang pagkailanglang ay tila naging simula ng isang katotohanang ayaw niyang harapin. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, ngunit hindi dumating ang antok, tanging walang tigil na pag-iisip at isang bigat sa kanyang dibdib na hindi nawawala. Kinaumagahan, pumasok ang sikat ng araw sa cabin sa pamamagitan ng siwang ng mga kurtina, dahan-dahang nagbibigay liwanag sa sala kung saan nakahiga si Jack sa sofa. Gising siya buong gabi, abala sa pag-iisip, habang ang mga pangyayari kagabi ay paulit-ulit na tumatakbo sa kanyang isipan.
May kabuuang katahimikan na binabasag lang ng paminsan-minsang ihip ng hangin sa labas at ng lagutok ng kahoy ng cabin. Hindi pa rin nawawala ang bigat sa kanyang dibdib at alam niyang hindi na niya maaaring balewalain ang kanyang nararamdaman. Habang abala siya sa kanyang mga iniisip, narinig niya ang mahinang mga yabag mula sa kwarto. Si Melissa. Lumabas ito sa pasilyo suot ang roba na dinala niya para sa biyahe. Kalmado ang kanyang mukha, ngunit napansin ni Jack ang isang saglit na pag-aalinlangan sa kanyang mga mata. "Dito ka natulog buong gabi?" Tanong niya, sinusubukang maging kaswal, ngunit halatang nag-iingat. "Oo," simpleng sagot ni Jack. Pinanatili niya ang kanyang tingin dito, naghihintay na may sasabihin pa ito. Ngunit umiwas ito ng tingin at nagsimulang paglaruan ng isang tasa sa counter ng kusina, na para bang iniiwasan ang usapan na alam niyang mangyayari. Hindi nagtagal, lumabas si Claire. Hindi tulad ni Melissa, tila mas kampante si Claire, halos walang pakialam, habang papalapit na may bahagyang ngiti. "Magandang umaga," sabi niya. Kasing sigla ng boses niya kagabi na parang walang nangyari. Tumango si Jack pero nanatiling tahimik. Pinagmamasdan niya silang dalawa, naghahanap ng mga pahiwatig sa kanilang mga reaksyon. Nang maupo silang tatlo para mag-agahan, hindi na napigilan ni Jack. "Tungkol kagabi," simula niya, dahan-dahan. "Ano ba talaga ang nangyayari? Kasi para sa akin, parang may tinatago kayo." Agad na naglaho ang masayang pakiramdam ng umaga. Nagpalitan ng mabilis na sulyap sina Melissa at Claire na parang tahimik na nag-uusap. Unang nagsalita si Melissa, ang kanyang boses ay depensibo at maingat. "Jack, nag-o-overreact ka. Wala yon. Nag-uusap lang kami at mali ang interpretasyon mo." Umiling si Jack at hindi inalis ang tingin. "May sinabi kang may iba pa. Hindi lang yun simpleng usapan, Melissa. At sa totoo lang, sawang-sawa na ako sa mga malabong dahilan." Si Claire, na tahimik hanggang sa sandaling iyon, ay bumuntong hininga. Ibinaba niya ang kanyang tasa sa mesa at tinitigan si Jack ng diretso. "Sa tingin ko, karapat-dapat mong malaman ang totoo," sabi niya sa boses na tapat, pero may bahid din ng ginhawa. Nakaramdam si Jack ng buhol sa kanyang tiyan. Sa wakas, lalabas na ang kanyang kinatatakutan. Sinubukan siyang pigilan ni Melissa. "Claire, huwag," simula niya, ngunit itinaas ni Claire ang isang kamay para patigilin siya. "Hindi na natin ito maitatago, Melissa. Hinala na niya."
Bahagyang sumulong si Jack. Ang puso niya ay dumadagundong habang hinihintay ang kanyang sasabihin. Huminga ng malalim si Claire at nagsimula. Ang totoo, matagal nang may ibang klase ng ugnayan sa pagitan namin ni Melissa. Hindi namin ito plinano at hindi ka namin gustong saktan. Pero ang nararamdaman namin para sa isa't isa, hindi lang ito pagkakaibigan. Tila huminto ang mundo ni Jack sandali. Tumingin siya kay Melissa, umaasang itatanggi niya ito o susubukang magpaliwanag. Ngunit yumuko lang ito, hindi kayang harapin siya. Ang kanyang katahimikan ay mas malakas na kumpirmasyon kaysa sa anumang salita. Isang bugso ng hindi paniniwala, galit at sakit ang bumalot kay Jack habang dahan-dahan siyang tumatayo mula sa mesa. Kaya pala yung mga tawanan, yung mga tingin, tungkol pala dito? Hindi na siya naghintay ng sagot. Sapat na ang katahimikan. Sa wakas ay nakapagsalita si Melissa. Nanginginig ang boses. Hindi kita gustong saktan, Jack. Ako, hindi ko lang alam kung paano sasabihin sa'yo. Akala ko kaya kong ipagpatuloy ang buhay natin at harapin ito ng mag-isa. Huminga ng malalim si Jack, pilit pinipigilan ang kanyang emosyon. Alam niyang walang maitutulong ang pagwawala. At ako, nandito, pilit pinagdudugtong ang lahat, iniisip na nasa isip ko lang. Tumingin siya sa kanilang dalawa. Ang pagkadismaya at pagsuko ay bakas sa kanyang mukha. Sana naging tapat kayo mula pa sa simula. Nang hindi na naghihintay ng iba pang paliwanag, pumunta si Jack sa kwarto, kinuha ang kanyang mga gamit, at umalis sa cabin. Hindi siya sumigaw o gumawa ng eksena. Naglakad lang siya palayo, nag-iwan ng isang mabigat na katahimikan na mas malakas pa kaysa sa anumang argumento. Habang nagmamaneho pauwi, pinag-isipan ni Jack ang lahat. Kahit masakit, may malinaw na aral sa lahat ng ito. Ang katotohanan, gaano man kasakit, ay palaging mas mabuti kaysa mabuhay sa kasinungalingan. Hindi niya alam kung ano ang hinaharap, ngunit alam niyang karapat-dapat siya sa mas higit pa roon. Karapat-dapat ako sa katapatan, isip niya habang pinapanood ang cabin na unti-unting nawawala sa kanyang rearview mirror. Salamat sa panonood ng video. Kung nagustuhan niyo ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-on ang notifications para hindi mahuli sa anumang updates. Hanggang sa muli.